Ay, mga kalayas sa parke. Ayan. May lalaro, dalawa. Pawisan na sila. Talaga, wari ko sila, labanan nila yung pukpukan. Talagang ano, pawisan-pawisan parehas. Isang uniform ay isang Spain at saka isang, ayan, yung nga ba yung great-great na uniform. Ayan. Dito tayo ngayon sa Laiya. Doon ang Laiya eh. Ayan o. Doon ang Laiya. Pero mula dito, Laiya na to. Isang buo na to hanggang doon sa dulo. Eh, ako'y may bibilhin sa Laiya, sa ano, sa FNAC. Naisip ko, bigla akong may bibilhin. Dahil may nagbayad sa akin ng utang. <laughs> May nagbayad sa akin ng utang. Ngayon, yung binayad sa akin ng utang ay gusto ko ibili ng gamit para kumbaga maging memorable sa akin na yun ay bayad ni ganito. Alam mo yan. Alam niyo yan. Yun ito bayad ni ganito. Itong gamit ito bayad ni ganito to. Inutang sa akin. Oo, pera ko din yun. Pero alam niyo yun, yung pakiramdam na nagbayad siya ng utang, kumbaga. Bigyan ko siya ng isang memorable na bagay sa akin dahil siya ay nagbabayad ng utang. Para habang ginagamit ko yung gamit na yon, naisip ko siya, ito eh, binili ko dahil, ito yung nabili ko dahil ako binayadan ni ganito. Diba? Yun. Yun ang ibig kong sabihin. Yeah, shout out sa'yo. Makakabili ako nung gusto kong gamit. Ayan. Dito, sundo ko sa asawa ko dito sa Numancia. Ayan. Dito ako ngayon, papunta ko dyan sa Numancia. Yan yung kikita ng aking asawa. Ayan. Oo nga.
Parang cellphone.
Oo.
Malat.
Ayan. Dito tayo sa loob ng ano. Ay titingin tayo nung ano. Tayo nung pang yung aking gustong bilhin yung sa GoPro. Ganda nito. Tingin tayo na sa GoPro. Saan ba, nasaan ba yung GoPro? Saan ba dito ay? Diyan ka muna. Tingin ako dito sa GoPro.
Tayo ko muna dito at may tugtog tayo. Eto. Eto na. Yung aking bibilhin na kailangan ko. Babayaran natin sa kaha. Saan ang kaha dito? Ah, ito. Ito ang kaha. Ayan. Ayan, laruan dito ni Pokemon, no? Ayan si Pokemon, no? Ayan na. Wala, si E.T., oh. May E.T. pa, oh. Hanggang ngayon, oh. Ano? Goku. Sa pagkabatay, ano? Pinababayaran ko lang sa asawa ko yung binili. Ayun. Binigay ko na sa kanya yung pambayad. Okay na, mga kalayas. Nabili ko na. Ito na, may resibo na. Certified na sa akin to. Certified na akin to. Ayan, ayan na. Yun. Magandang buhay, mga kalayas. Ngayon naman ay mag-unboxing tayo ng aking binili kahapon. Binili ko kahapon. Itong battery ng GoPro. May kasama siyang charger. Ang nakalagay dito, dalawang battery. Ngayon, i-unbox natin kung totoo na dalawang battery ang nakalagay dito. Ngayon, ito ay may presyo na 59.99. Madaling salita, 60 euro, kumbaga. Ito ay sa makatuwid times 63, inaabot ito ng mga 3,700 plus. Pero totoong presyo niya dapat, yung walang IVA, 49.58 lang. Tapos meron siyang EVAT na 10.41 lang ng EVAT, ano? Kumbaga sa pera natin to, itong EVAT na ito, 600 plus to. 10.41, 600 plus yung EVAT niya. Binili ko to sa FNAC, eto, FNAC. Certified na sa akin to dahil may resibo ko. Eto, unbox natin to. Ayan, sarado pa siya. Ito siya bubuksan. Moment of truth na tayo. Tingnan natin kung anong laman nito sa loob. Eto, unbox tayo. Unbox tayo ng battery ng GoPro. Ayan siya.
Ikutin natin siya. Ito ang laman niya. Ito. May libreta siya maliit, libro maliit. Para sa guide. Tapos ito yung guide. Ito siya. Ayan. Ayan, wala naman yung kahon, wala na. Ito yung resibo. Tapos, ito yung cable. Cable para sa pag-charge. Ayan. Ito, ganito lang siya kaigsi. Ayan. Tapos, oy, okay nga. Ito nga siya. Dalawang battery. Ayan. Okay. Kulay puti siya. Puti nga. Pero binili ko to sa GoPro talaga. GoPro siya. Oh. Pero hindi siya katulad ng GoPro na original na nakalagay sa ano, sa GoPro. Kasi ang GoPro, ang battery ng GoPro kulay blue. Ayan, oh. Ito siya, oh. Magsinlaki naman. Pero, oh, magsinlaki naman siya. Ayan siya. Ito yung original na battery nitong GoPro ko. Ayan. Tapos ito yung binili ko. Extra. Tapos ito yung charge, yung kanyang charger. Lalagay siya dyan. Ito. Ito, dalawang battery. Nakaganyan siya. Ayun pala siya. Tapos dito siya. Okay. Di ba ga? Ayan ang ating unboxing ng ating binili. Ay, silid dali natin siya sa kahon. Ayan. Ito. Ayan na siya. Ngayon, makakapag-video na ako ng matagal dahil may pamalit na ako na battery. Okay mga kalayas. Ngayon naman, tetestingin natin siya kung nagana siya. Sasaksak natin dito sa ano. Tingnan natin kung nagana ang... Yun, umiilaw. Ibig sabihin, successful tayo. Nagana yung ating nabili. Ayan siya. Dalawang battery siya. May kasamang charger. Tsaka may kasamang cable. Bali 60 euro yan. Lahat. Ito. Gumagana na siya. Antay lang natin siyang mapuno. Ano. Kaya, Hanggang sa muli, mga kalayas. <laughs> Ang laki ng mukha ko yan. <laughs> Adios.